Ano sabi doon sa Facebook? Gulatin mo yung mga tao daw. Bumili kang pasalubong nang hindi ka naman uuwi. <laughs> Hello guys! Magandang umaga. Today is September 4. Labor Day dito sa Canada. So, araw ng mga manggagawa. Kaya, gagala kami dahil holiday nga, day off. So, ayun. Kasama ko si Diwata, si Don Pakundo, may baon-baon ng popcorn. Tapos kami, ang baon namin, mais. Si Dalagang Bulinggit nandun pa sa kwarto niya. Nagbibihis, hinihintay na lang namin. Alam nyo naman, yung mga dalaga matagal magbihis. So ayun, samahan nyo kami, itutour namin kayo. Gagala tayo ngayong araw na to. Ayun guys, si ate na lang ang hinihintay, si Dalagang Bulinggit. Ay, inip na si Don Pakundo. Ay, ito na pala si ate. Oh, ayun. Say hi sa vlog.
Hi.
Hi ka sa vlog.
Hi.
Let's go! Alright!
Nakasaksak doon na.
Ano masasabi mo doon sa ano, gulatin mo ng ano?
Gulatin mo yung mga Pilipino na
Ang mga kakilala mo.
Gulatin mo yung mga kakilala mo na uuwi ka pero hindi ka pala uuwi.
<laughs> Bibili ka daw ng pasalubong pero hindi ka naman uuwi. The best.
Ganon? Ganon.
Alright, we're here.
Sure.
Say hi!
Init.
Yan, kami pupunta sa mall. Go, go, go! Si Daddy ang mag-stroller. Hindi sumakay ang batuta. Go! Ayan, oh, naka-Jordan. May bubuyog. There's a bee. There's a bee. Si ate. Wow! Bakit yan ang sinuot mong sapatos? Ang pangit. Ayun na, naglakad si ano, si Pakundo. Init. Kita-kits sa loob. Dala niya yung favorite bag niya, yung toys niya.
Open! Open! Oh, oh.
Wow, it's cold.
Oh. Oh.
So ayun guys, bumalik ako dito sa sasakyan. Iiwanan ko tong sasakyan ni Don Pakundo. Ayaw niyang sumakay eh. Kukunin ko tong isa, tong pula. Para may paglagyan kami ng mga pinamili namin. Baka mapalaban kami sa kwan, sa utangan. So ito yung kukunin ko, itong pula na to. So yung isa, tiklop na. Tiklop na yung isa, may napamili na akong dalawa. Ito na yung gagamitin namin lagyanan ng mga bibilin. So ayun, pabalik ako dun sa loob. Dala-dala ko na tong hatak-hatak. Si Pakundo kasi ayaw sumakay dun sa stroller niya. Gusto niya naglalakad din. So ayun guys, kita-kita ron. Nabisi ang bata, nakahanap ng laruan. Nandito kami sa mga sapatusan. Naglalaro si Pakundo. Si mama niya ay naghanap shoes. <laughs> Meron na kami nabili. Wow! Ayun si mama, <laughs> si Diwata.
Ah, sige, pumunta kami tapos
Hinahanap si ate.
Dito kami sa tapat ng
Nagugutom na si ate, andun na siya sa food court. Ayan, tinatawagan ni Diwata. Ayun si Pakundo.
Sige, sige.
<laughs> Nagpalit kami ng ano sa kaya niya. Nasaan daw?
Sa Bath and Body.
Bath and Body? Oh, let's go to the Bath and Body. Yay! Ayun si Pakundo, natabunan. Madaan mo na yung Under Armour. O, ako na lang muna titingin.
Ha?
Ako na lang muna titingin.
Ito, Oo.
Titingin, titingin lang ako rito. Papasok muna ako dyan. Under Armour. Okay. Ngayon, mabili ka na upang uwi. <laughs> Ha? Mahal din yun. Bait ah. Ang bait ng kulit ah. Dito na si ate, kasama namin. Nakapamili na rin siya, nakapag window, window, window shopping. <laughs> Hi.
Oh, daming chocolate dito.
Oh, chocolate.
Kumakain lang.
Papunta na kami ng... Saan tayo papunta, ate? Food court. Mamaya may babalikan ako rito eh. Nasaan ba yung favorite ko rito puntahan? Wala yata dito yun ah.
Oh, Lacoste?
Oo.
Andun.
Saan?
Kabila.
Nasa kabila? Mamaya pupunta ako sa Lacoste. Baka may sale.
Wala. Kasi,
Kakain muna kami ngayon dito sa food court. Malapit na kami.
take out na lang.
Ah, bakit take out?
Ay, ang gulo-gulo nito.
Tapos saan natin kakainin?
Sasakyan.
Pauwi na ba tayo?
Hindi, may iwan na si ate.
May iwan ka na sa sasakyan? Babalik daw kami ng sasakyan. Kakain kami sa sasakyan. Tapos, babalik kami ni Diwata.
<laughs>
Saan tayo next pa, ano? Maaga pa, oh.
Maaga pa nga, eh, ba't doon ka na sa sasakyan? Maaga pa.
Ay, di pa kaya rin naman natin siya naman uli.
Oo. Iiwan muna namin si Pakundo doon sa sasakyan kasi hindi kami makapamili ni Diwata. Mag-order kami ng pagkain, take out daw. Doon, sa sasakyan kami kakain.
Dami na ako nabili. Sabi mo, susunod. Susunod, wala na.
Alright. Tahimik ah. Say cheese. Pogi.
Nakita niyo yung trend.
Ah, there's a trend. Thomas. Andun si ate nakapila. Nandito na kami sa food court. Sa sasakyan daw kami kakain para makakain kami ng maayos. Tapos, may iwan si ate at si Pakundo. Babalik kami ni mama. Tapos, kami naman uli ang magbabantay kay Noknok. Si ate naman ang babalik. Mamaya pa kami uwi gabi. Ayun si ate, si Dalagang Bulinggit.
<laughs> Hawakan mo sa kabila. You know, enjoy na enjoy oh. Jump ng jump, mamaya pagod ka na, antok na ikaw. Lakad lang. Good. Ayun na si ate. 50% off. Ayun oh, up to 75%. Isa na yung Volcom.
Diyan ang mga
Kili-kili! <laughs> Ah, hello, ma. Come on! No! Go! Let's go! <laughs> Hawakan mo ikaw mag-video. <laughs>
Yan si ate.
Hi! Say hi! Say hi! Babalik na kami sa car. Kasi ayun yung nagulo eh. <laughs> Babalik na kami sa car. Kasi ayun yan magulo. Ayun si ate. Hinatak-hatak yung pagkain.
Baka busy si Jojo sa shopping.
Hindi makapamili si Diwata kasi magulo to. Ito, magulo. Say hi. Say hi. Hi. <laughs> Babalik kami sa Nike mamaya. Tsaka sa Puma. Tommy.
Yung IKEA.
Nandito na kami sa parking. <laughs> Nasaan na yung sasakyan natin?
Ito ba?
Ito. Nandito si Pambansang Batutoy.
Teka, uunahin ko yung ano, yung palagayan, hindi na natin dadalhin. Hawakan mo ito, ma. Tanggalin mo itong pinamili. Magbibideo ka lang dyan. Kaya alisin mo yan, be. Ibaba mo lang.
Hot yan, hot.
Tapos hawakan mo na ito. Ako na bahala dyan.
Stand up!
Ay, na siya. Sakay mo na siya, be.
Tubuyog.
Ay, kabait-bait.
Ito yung laruan niya, ha? Mute. Gulong. Hello guys, kakain muna kami rito sa sasakyan. Tapos, babalik kami ni Diwata. Ayun na si Pakundo. Itinatali na. So ayun guys, nandito kami sa loob ng sasakyan. Mas komportable kami rito kumain. Tara, kain po tayo. Ayan pagkain namin. Pagkain ng Koreano. <laughs> May kasama kaming Koreano ito. Koreana. Alright guys, pagkatapos namin kumain, ang plano namin, babalik kami ni Diwata. Maghahanap pa kami ng mga mauutang dyan. <laughs> May iwan dito si Bulinggit at saka si Pakundo. Kasi hindi kami masyadong makapamili dahil napakagulo ni Pakundo. So, ang mangyayari, iiwanan namin sila dito ni ate. Tapos pag balik namin ni Diwata, si ate naman uli yung papasok sa mall. So magpapalitan lang kaming magbantay kay Pakundo. So guys, kain muna kami. Ayun guys, tapos na kaming kumain Diwata. Babalik na kami doon sa loob ng mall. Kanina, kampante pa ako eh na magulo si Pakundo. Kasi wala talaga kami mabili. Ngayon kinakabahan na ako. Dalawa na lang kami babalik ni Diwata. <laughs> Sigurado marami bibili to.
Aabot sa libo.
Naku, malapit na. Tara. Sige. Update. Hindi sa'yo. <laughs> Oo. Yung sa akin na kay Jenny. Alright, update.
Matawa. Wala naman to.
At ayun na nga.
<laughs> Ang laki ng ngiti ni Don, ni Diwata. <laughs> Guys, hindi namin ganong naikot yung mall kasi magsasara siya ng 6 p.m. So time check, 5 p.m. na ngayon. Kailangan namin bumalik sa sasakyan para si Dalagang Bulinggit naman yung mag-shopping. Although may nabili naman na siya kanina. So papunta na kami ng parking. Buti na lang nabitin sa oras, kung hindi, kawawa yung <laughs>
Kawawa yung card.
kawawa yung card ko. Nagasgas. <laughs> Nagasgas na nagasgas. Pero happy naman eh. Happy naman siya. Ayan, ano, ang laking ngiti. Oh. Ah. Pakita ko sa inyo yung mga binili niya ha. Pag kinarga ko na dun sa sasakyan. Kita-kits tayo dun sa sasakyan.
Binili ah.
So ayun guys, ito yung mga pinamili ni Diwata.
Ang dami-dami.
Tatlong brand lang yan. Nike, Bat Body, at saka to.
Balik pa ako din.
Yung paborito namin pag pumupunta kami dito, Lacoste, hindi yan nawawala. So ayun o, medyo puno na yung likod namin.
Ito mama. Ano ba?
Dalaga, ikaw naman mag-shopping. Nainip ka na. Nakatulog na yung bata? Nanonood?
Bango.
Ayun, si Pakundo.
Ano yun?
Pabango.
Bumili uli si mama mo ng Batin Body. Anong masasabi mo? Bumili ka ng ano? Gulatin mo daw yung ano?
Gulatin mo yung <laughs>
<laughs> Dali!
Gulatin mo yung kaibigan mo na
Bibili kang pasalubong.
bumili kang pasalubong, hindi ka naman pala uwi.
<laughs> Ayun si ate. Ate, bye-bye. Ubusin mo yung pera mo ha. Alright. Si ate naman na magsha-shop. Hi, Pakundo. How are you? Ay, na-miss niya si mama. Mama. So ayun guys, 1 hour na lang naman yan na magsha-shop si ate bago uwi na kami. Alright, kita-kits mamaya sa biyahe. Yun na nga, ito sinasabi ko. Nainip yung bata dun sa sasakyan. So, ang siste, babalik uli kami din sa loob ng mall. Ayun na sila oh. Ayun na sila. <laughs> Ayun na si Daddy. Ayun na si Daddy. Susulitin ang gala. Di bali, 1 hour lang naman na eh. Magsasara na siya. Hi!
Ayun, hindi na kami bibili. Kasama na uli namin si Pakundo. <laughs> Kasama namin si Pakundo. Nakita niya si ate niya, ayun na. Nakita na si ate niya. Ayun, oh. Ate, bili mo akong damit. <laughs> Be, bili ka ni mama mo. Binili ka ni mama mo.
Ng alin?
Damit. Sa bahay mo na tignan.
Gusto mo na.
Ayun na, nakita niya yung ate niya. Yung bata ba ito?
Kapawang bata. Kapawang bata.
Tinitignan lang yung laruan. Sabi niya, "Paano ko kaya kukunin to?" Tignan niyo, guys. Oh, paano mo kukunin? Ay, nagyaya. Paano? Paano mo kukunin? Basagin mo yung salamin. Come on, break it. <laughs> Ano, help? Ha? Oh, sige, buksan mo, open. Ang tinitignan niya yun yung laruan. <laughs> Mga laruan. Ah, sige na, kunin mo na. Kunin mo na. Come on. Paano mo kukunin?
Tawagin siya.
Paano mo kukunin? Ha? Pabili ka kay ate. <laughs> Ah, hindi mo makukuha yan. Nakalock. <laughs> Nga naman. Alright. 6 o'clock na. Uwian na. It's uwian time. Si ate. Ate. Tingin. Ayun yung dalawa. <laughs> Lilingos-lingos pa doon na yun. Gusto pa yata bumalik.
Aga na magsarado.
Siyempre.
Dapat doon na lang pala tayo nag-order kanina.
Pag sa Tim Horton, yung ice cup with whipped cream.
Oo.
Bilisan nyo! Oh, dito na natin tatapusin yung video.
Bye-bye!
Bye-bye, ate. Bye-bye na.
Bye.
Mama, bye-bye.
Bye!
Bye-bye. May bago akong cup pang baseball. O, takpan mo na. So, ayun guys, nandito na kami sa bahay. Tignan nyo yung ginagawa ni Don Pakundo. Nanguha agad ng mais. Ayun o.
Nakaubad pa yan, <laughs> nainitan. Naka-aircon pa kami. Naka, ano, 21 yung set, naiinitan pa rin. So, ayun. Nagutom. <laughs> Nagutom. Mga anak ko, takpan mo na ulit, dali. Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye. Takpan mo na. Bye-bye. Takpan mo na. <laughs> Alright. Thanks for watching.